Edward T, shout out po. Charity vlogger din po kasama natin Kalingap. Kalingap partner si Edward T.
Hi, hi, sir.
Puntahan po natin si Edward T. Salamat.
Salamat. Ang mga Kalingap, suportahan niyo po Edward T. Ayan, Kalingap. Sa lahat na Kalingap team po kayo, isang Kalingap team na team makatulong. Salamat po sa suporta niyo. Please subscribe, Edward T. Salamat, Kalingap po.
At Edward T. Edward T. Pakisubscribe po ang kanilang YouTube channel, mga kaibigan, mga kalingap. Sila po ay uh, katuwang natin sa pag
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damiana'y napapainda. Team, team, Team Kalingap, Team, Team Kalingap, dance, dance. Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, Dance, dance. Team, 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 Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy.
Ayan, mag-i-scout kami. Inabot kami ng ulan. Araw ng Sabado, mga two twenty siguro. Mag-i-scout kami sa bulubundukin ng Tanay. Uh, sa mga susunod na ating uh, lilingapin, susunod na mga araw. Ay, inabot ng lakas ng ulan.
Bagyo. Malak.
Lipat.
Nakababa ang pag. Kaya pa na yung ulan, malakas.
Pagka ano, pagka ano, yan mo lang, ano, kalsada. Yung post mo lang.
Ayan, grabe ang ano, ulan.
Tama nga, oh.
Mga ulap. Ang ulap eh kasabay ng ulan.
Ay, wala na, patay mo na yan. Wala na.
Ayan, oh.
Patay mo na.
Ano yung ano, malakas ng ulan, tsaka pa, yung pag.
Lakas ng ulan. Ano mag-i-scout sa bulubundukin ng Tanay. Araw ng Sabado.
Ano ito eh. Masyado maulan, tsaka yung pag nakababa.
Maghahanap pa lang tayo. Sinalubong na tayo ng malakas na ulan.
Para nga nasa bagyo, malamig, malamig. Kahit na malamig o hindi na binibigay.
Yan, yan, marami sa gabi.
Ganyan ang ano, ganyan ang ano, ang panahon. Maulan, mahangin.
May araw. Hindi na, may pag. Ayan.
Buwan na yung ano eh.
Yan, yan. Ay, mga kainin dito, kabsat, malalaki, ayan. Lalabas. Ano ba yan? Ay, hindi matutunaw yun. Oh, kabsat, malalaki. Ayan. Ayan. Saka tuyong. Ano ka, anong kainan yan? Nueva Ecija. Wala itong farm. Mamaya, mamaya, babaka tayo eh. Patatamaan mo nga eh. Doon na dapat tamaan mo nga yung pakain. Ayan, pizza. Ah, gilid mo eh. Kaya ako bawal mabuko, ako na ba para. Ayan. Maraming kainan dito sa lugar ng Bulubundukan Sampaloc. Sa Marilaque, ang dami eh, no? Oh, Natividad.
Mahilig tarwan na rito. Mahilig sa mga pagkain at saka ano, mga overnight.
Ah, ayan, oh, mga overlooking, ayan. Overlooking.
Marami rin kainan dito, lahat ng uri.
Oh, oh. Ayan, oh, Windels. Windels al fresco, ayan. Marami yan dito sa, ano, Tina. Ate Katrina. Hindi ko na papatayin. Ayan, mga kainan dito, pasyalan, ayan, Natividad. Ayan ito, ah, uh, ayan. Tete, Gulo ka. Ayan, ayan, baka,
Korea Cafe.
ayan, oh, ano na? Ah, uh, ayan, mga oh. Kaya agay.
Saka dito, oh, maganda sa Selto Alto, ayun. Selto Alto. Maganda loob dyan. Uh, Sierra Madre, ano, Resort, Hotel. Dito sa bandang kaliwa maya maya, nandito yung ano, Highlander. Highlander Tanay. Ito. Ito sa kaliwa. Ito, punta ko sa kaliwa. Ah, Highlander. Ah. Tanay, Highlander. Okay. Malapit lang natin. Sabi na, ano, ayan.
Pico de Pino, Star One.
Ano, kari na lang patamaan mo. Ayan, pababa tayo dito sa lugar ng Cuyambay. Papunta tayo sa ano, sa tinatawag na dagat-dagatan, sabi ng gwardiya ng Greenfield. Sa pinapasukan ng anak ko, marami raw dito mga mahihirap. Ah, tingnan natin mga kaibigan. Ah, sumagasa tayo sa ulan kanina. At ngayon ito, may mga pag naman sa kabundukan. Natatabunan yung bundok sa pag. Ayan. Preno dito. Yari ka pag nawala ka ng preno. Kaya pag maraming masakay mo, pataas, mabibitin ka dahil ah, baliwala na sa mga tiga rito. Off na off. Maganda rin. Guardian, no? Matagal ko. Sabi ko na rin yan, ano ba? Punta ka tagilid. Ayan, oh. Ayan. Overlooking. Puro salamin.
Boss, palpitate!
Puro salamin yung akin.
Hindi, Flores. Ito?
Ayun yung pag, oh.
Preno ba ito?
Oo.
Mahaba ko?
Umaangat na yung pag sa kabundukan, no. Ang lalim natin dinadaanan, ayan. Ayan, maghahanap tayo ng mga mahihirap sa lugar na ito. Dito rin yung tinatawag na ano, ah, dagat-dagatan. Maghahanap tayo mga kaibigan. Ayan, sobrang, sobrang tarik ng daan. Tinatawag nilang dagat-dagatan. Dito sa gitna ng gubat ng ano, ng Cuyambay, ayun, oh, dagat-dagatan.
Ang ano noon, yung tanim ng mga ano sila?
Ayun siya, ayan, oh. Sabi sa akin ng gwardiya, meron daw dito marami sa paligid dito. Tingnan natin kung may makikita tayo, mga kaibigan, mga kalingap. Kaya lang, malakas na ulan, mga kaibigan. Yung tricycle natin, oh. Resort to, eh, no?
Mga
Rainbow Forest Paradise, ayan.
Ayun boss, oh, ma- boss, baba kayo no, yung ano, yung ano dyan, ayun nakaupo. Taga rito sila. Mahirap daan dyan.
Dukan, umaakyat yung ano, yung pag sa kabundok, gumagapang.
eh, ano na pala ito? Tapat na pala ng bundok ng Midland. Mataas na bundok na batuhan.
Kaisyong Camp. Kaingim Camp two. Ayan, pauwi na kami. Dito na kami dumaan sa ano, rough road. Lugar na aking pupuntahan madalas sa may uh, Tooy, kasi magdudugtong to.
Ang ganda naman ng daan na eh.
Bumalik kami dito sa dinaanan namin, napakalayo.
Ba, ano lang, basa lang ulit ito, basa. Ang ganda na.
Dito naman puro ano, ah, uh, maputik, pero hindi na masyado maputik, hindi tulad ng araw.
Maganda na ang daan.
Wala tayong nakita sa lugar ng dagat-dagatan.
Yung forma nila, merong nagkakanal.
Putik, mga kaibigan.
Nakakagano mga S R J.
Ito taga-camera ko, oh. Tiwalag-tiwalag ang kinukuha. Ayaw natin. Ang ganda ng lugar, oh.
Hindi ang Midland yan eh.
Ayan, maliwanag na mga kaibigan. Ayan ang kabundukan, oh. Kita mo yung ano, ulap. Okay, tricycle natin.
Parang kumano naman sa labo na. Ay, ganda ng view, oh. Gumagapang ngayon eh.
Lalayo yung mga
Gumagapang yung ulap.
babae nila sinasama.
Wala tayong nakita, pauwi na tayo mga kaibigan, mga kalingap. Dito ay nagdaan sa ano, sa rough road, sa kabundukan. Lapit na tayo sa lagi ko pinupuntahan lugar, sa Tooy.
Hindi mo kapag na yun eh. Kung may latag mo, mga pamamaraan ng trabaho ng una. Ano, bulldozer naman, kapatid. Bulldozer. Nanambot. Eh ano, bago umulan.
Ayan, talagang uh, dinidevelop yung mga kabundukan.
Ano, ang bintana nga eh, umaabot na nga ng thirty mil eh.
Ah, ganda oh. Ayan, oh. Kaya talagang ano,
thirty mil na nga ang bintana.
ang ganda yan mga kaibigan oh.
Mga, yan, ganyan forma. thirty mil na daw ngayon ang square meter na, no? Nabasa ko na babasahin nila eh. thirty mil lang ano, square meter. Bago ba bayan? Mahal pa. Philip na yan, may tubig na, tsaka kuryente.
Lang po natin mga kalingap team, po sa Kalingap Charity Vlogger, Team Edward T. Yan po, support po natin mga kalingap, like, share, subscribe sa channel po. Thank you po. God bless po.
Salamat.
Support po si Kalingap Edward, isa po siyang vlogger na tumulong, supportan po ang channel niya.
Ayun, shoutout guys! Suportahan lang natin Edward C. Medyo mahihayin siya, pero magaling yan. Matulungin. Suportahan natin kanyang channel. Maraming salamat. Ah, engineer po kami. Maraming salamat po.